Makausap ko si Ashley na masinsinan, ay ganito ang kung, kung ka, maka, ma, ma, makita po nila, nakita po nila na ikaw ay marunong na makipag-usap sa kanila.
Samahan niyo po ako ngayon. Punta natin yung mag-ama ni Tay Jaime, si Tatat at si Christina. Tingnan natin kung magsasalita na, kung makakausap na po natin mga katuwang, yung dalaga, yung apo ni Tatay Jaime, si Ashley. Yun po ang kahilingan kasi ng mga katuwang natin abroad, yung mga sponsors. Dapat makausap natin si Ashley kasi nawawala na po sila ng ganang tumulong. Kasi hindi po humaharap sa amin para makipag-usap yung apo ni Tatay Jaime. eighteen anyos. Kasi ang purpose nila, kung ano't ano man daw po mangyari kay Tatay Jaime, ang beneficiary ng mga tulong na ibibigay nila, diretso kay Ashley para siyang mag-manage ng mga tulong para doon sa kay Tatat at kay, kay Christina. Kaya nalulungkot sila kasi hindi talaga humaharap, mahiyain itong si Ashley. Kaya subukan natin. Tara. Mga katuwang, eh, bago tayo pumunta sa simbahan ni Poong Nazareno, daanan natin dito si Tatay Jaime and uh, si Tatat. Mustahin natin mga katuwang. Halos isang buwan na rin po akong hindi nakapunta rito. Si Mark uh, and D J M na lang ng Kaagapay Vlog ang pumupunta rito. Ngayon eh, kukumustahin natin kasi yung mga sponsors nila, yung mga tumutulong sa kanila, tila yung iba nawawala ng gana kasi yung apo niyang dalaga ni hindi man lang nagpapakita mga katuwang eh, uh, sa video ni hindi natin nakakausap. Kaya medyo alanganin sila. Oh, ito na si Tatat nakasaduyan. Parang may problema si Tatat, oh. Oh, oh Tatat.
Tay! Tay!
Oo.
Tay!
Mm.
Kuya, dali!
Uh.
Nanay, kuya!
<laughs> Tay Jaime, kumusta kayo? Ayan, sana hindi marinig uh, sa ating channel itong uh, uh, music sa kabilang bahay, ang lakas. Sa, mm, mm. Kumusta ka, Tatat?
Ako wala linaw.
Kumusta ka? Ha?
Ayos po.
Oh. Napano ito, Tay Jaime, si Tatat? May
Para wala po yan.
Nung walang
May tali yung paa. Ha?
na, na, na,
Datbay, si Tulay.
nagkuhan po siya, tuloy na po.
O anong ginagawa niyo po dyan, Tay?
Nagpapakain.
Ah, nagpapakain kayo kay Christina?
Oo.
Oh. Ah, nabubuksan niyo na pala yan, Tay.
Binubuksan ko ito.
Okay. Pag kayo nagpapakain, okay naman.
Alin po?
Okay naman. Pag kayo nagpapakain sa kanya, hindi nagwawala.
Ay, ito po, nawala ito, ito, wala.
Ah, okay.
Wala po ito.
Ito lang si Tatat ang nagwawala.
Papa, papa, yung, papakainin mo lang talaga ito. Ay, wala yung si Atli.
Tay, suot kayo ng damit niyo, Tay. Suot kayo ng damit niyo po.
Oo. Wala si Atli.
Oh, asan po si Ashley?
Kaya sa school.
Nasa school.
Kuya.
Kumusta po ang ano niyo?
Ayos man po.
Nakakatindig na kayo.
Oo po.
Kuya.
Kailang may mga hawakan, ano?
Kuya.
Wala na,
Mm-mm.
Kuya, uy duda oh.
hindi naman na po akong kakawan.
Oh.
Mm-mm.
Hindi ko kaya magtindig na mag-isa.
Kaya nga po, dapat may mga hawakan kayo sa tabi-tabi.
Ito mo.
Ano po?
Kuya. Kuya.
Nakakain na tayo?
Tay.
Hindi pa tapos mamaya na po.
Kuya.
Okay.
Ito bang ina o hulog.
O, napaano yan?
Hudag.
Napaano ito, Tay?
Ang sugat nga po, nag, nagwawala yan, wala akong,
Nasugat. O, nasugat pala yan kasi nagwawala ka daw. Bakit ito nagwawala, Tay?
eh, sa wala na nga akong gamot yung saka,
Ay.
Ah, wala nang gamot.
isa pa po, pag hindi nakakain ng ma, yung pagkain namin, nalilipas-lipasan po, eh, dapat kumain siya na,
Oo. Ibig sabihin, Tay, itong si Tatat, eh, dapat may regular siyang gamot.
umpo,
Maintenance niya. Pag hindi nakakainom, sinusumpong, nananapang.
ay na, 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 nananapang po.
Pag ito tayo nananapang, anong ginagawa?
Ay wala po, natutumba na yan,
Ah, natutumba.
na nawawala ng malay.
Mm-mm.
Kuya, nastapo.
Dito muna kayo tayo, Jaime.
Kuya, stapo, ilaw.
Ah.
Ayos.
Mamaya lang po pagpakain ko.
Mm-mm. Tay Jaime, ano po yung gamot ni ano?
Ano?
Ano yung gamot nito ni Tatat?
Ayaw pong binibigay ni Mark.
Ah, kasama dun sa gamot na para sa'yo.
O hindi, iba naman po sa akin, saka sa kanya.
Binibili, balad. Oo. Ibig sabihin, pag bumibili kami ng gamot, kasama yung kay Tatat.
Iba yan po, iba naman yun.
Iba. Okay.
Kuya, depday.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Muna yan.
Oo. Yun pala yun. Kailan ito nagwala, tay?
O,
Tatat.
Kailan ito nagwawala? Kailan nagwala?
ay nung hindi po nadating yung gamot.
Nagdabong.
Okay. Yung gamot niya galing po sa ano?
Kuya, sa daw.
Galing sa...
Sa, yan po sa kinukunan ni, doon sa nagpap, doon po mga kay Tihada,
Opo. Ano pong sakit dito ni Tatat ba? ba?
epilepsy.
Epilepsy, epileptic. So yung gamot niya para sa epileptic.
Yun po yung ganito.
Okay. Mm-hmm.
Adabong. Ina o, adabong. Tosit.
So pag hindi nakakainom pala si Tatat, eh,
Kuya.
Yun po, dapat,
Adabong.
sinusumpong eh, nagwawala.
dapat, mm, ma, ma, dapat nandyan kaagad ang gamot niya.
Mm-hmm. Tsaka sabi mo, pag hindi nakakakain ng ano yon, pagkain,
Yung pag hindi po nakakain tama sa oras.
pag nalilipasan ng gutom, sinusumpong siya.
Oo. Yun po.
Sabi mo noon, pag ito sinusumpong, na, nagwawala, nanu, sinusuntok yung dingding nyo.
Yun po na niya na nga.
Ha?
Mga wala-wala niya yan. Yan.
Ah, ito, ito.
Kuminsan na. Oo.
Mga suntok niya yan.
Oo.
Suntok niya ito. Oo.
Pag na,
Mm-mm.
ito pong ganitong klase.
Oo.
Galing sa, kwan po yan, si, si,
Okay. Mm. So, dapat pala itong si Tatat, laging may gamot para sa maintenance niya and then hindi nalilipasan ng, ng gutom. No?
umpo.
Pag nalipasan ng gutom, sinusumpong nagwawala. Pagka nagwawala ito tayo, anong ginagawa niyo po?
Ay di, na, kuminsan naalisin lang po ako. Na kung saan saan ako nakakuan dyan.
Na,
At matap, matapang na matapang po yan.
buti hindi matapang, hindi niyo naaawat.
Hindi yan, mat, ah, tinutulak nga ako.
So para maawat, oh,
Tinutulak ako niyan.
tinutulak kayo.
Oo, kaya nakakatapon, nakakatapon ako kung saan ako nakakatapon. Mabuti nga po, at kung minsan dyan ako na natapon.
Mm. Mm. Ilang beses na kayo tinulak niyan, tay?
Ay, marami na po.
Tutumba kayo?
Oo.
Oo.
Ay, sa awa naman ng Diyos eh. Wala naman pong kuwan. Kaya lang pag nagsasaulian na, mabait naman.
Mm. Mabait naman. Nasasaulian lang yan, tay. Halimbawa, nagwawala siya, sinusumpong, dahil nakainom ng, ng gamot at hindi nakakain ng husto.
Oo, ang, ang,
So, sinusumpong, anong, ano yung pampaano mo sa kanya? Pam, mahimasmasan siya para, para mahimasmasan.
ito nga pong gamot niya.
Gamot.
Oo, daw siya mainom ng gatas.
So, pag hindi mo na painom noon, pag hindi mo na painom, hindi, pag hindi na painom, hindi siya mahihimasmasan.
Hindi po yan.
Wala, nagwawala.
Matagal, wala na yan.
O, iyang gamot sa kay gatas.
Oo, gatas palagi. Kaya, pag naghingi na yan, magatas, may, kuwan na yan.
Okay. Mm. Mm.
Makalma-kalma na yan.
Okay. Ito palang problema kay Tatat. Napakahirap sa isang tulad niyo, Tatay Jaime, na may ganyang sakit, no?
Ay,
Ah, hindi kayo makakilos nang wala kayong tungkod. Alam naman ng marami, napakahirap. Dalawang may kapansanan ang inaalagaan nyo.
umpo, umpo.
Pagkatapos eh, may ito si Tatat pala, nagwawala-wala pa.
Mm.
So,
Pag hindi nga nakakainom po ng gamot.
oo.
Mabait naman yan pag hindi na ganito, tingnan mo.
Mm. Mm.
Sige lang kwan, wala nang.
Nakainom siya ng gamot, kaya ganyan siya.
Oo, palagi pagkain ng um, almusal, maka, mainom na siya.
Nakakain. Oo. Oo.
Pag gabi naman, pagkain na uli, mainom siya uli.
Oo. Oo. Ayun. Mm.
Yeah.
Ah, punta po ako rito Friday ngayon eh, bago po ako pumunta kay Poong Nazareno sa simbahan, bago umatid ng mass.
Opo, opo.
Daan po ako dito kasi may mga ah, nagko-comment po talaga, kasama na po yung mga tumutulong sa inyo, mga sponsors, na gusto po nilang makita, makausap yung apo niyong dalaga, si Ashley.
Opo. Sa school po.
Oh, si Ashley. Kasi ang point po nila is kung ano't ano man po ang mangyari, no? Ang ah, mag-aalaga sa dalawang anak mo, kay Christina at kay Tatat, si Ashley.
Opo.
Bilang ah, apo nyo na dalaga, no?
Opo. Opo.
Oo. Ngayon, ang ipinagtataka nila Tatay Jaime, bakit hindi ito humaharap sa sa vlogger, hindi nakikipag-usap? Paano siya maiintindihan ng mga tumutulong, especially yung mga sponsors?
Ma,
Kaya Tatay Jaime, pakinggan mo muna ako, no? Nawawalan na ng gana yung mga tumutulong sa atin dahil sa ugali po ng apo niyong si Ashley. Ano pong nap- napagsabihan niyo na po ba ito na siya po ang hinihintay na makausap nung ng mga vloggers?
yun nga po sana, yun nga po ang kwan ko, ang gusto ko lang po sana, talagang maintindihan nila, talagang ang, ang, ang apo kong yan, ay talagang mahiyain, hindi naharap kahit ano. Noon, noon pa kahit kara sa masil, hindi naharap.
Mm-mm.
Kung talagang totoo yan.
Ayun nga ang problema natin, Tatay Jaime. Um, sobrang mahiyain niya. Anong anong year na po niya sa college?
twelve po.
Ha?
Grade twelve na.
Grade twelve na.
Tapos na po siya ngayon.
Anang high school.
Hmm.
O yan na yung sobrang mahiyain niya, Tatay Jaime. Para saan yung pag-aaral niya?
Ay, ah,
Di ba? Para saan yung pag-eskwela niya kung ang rason niya ay mahiyain?
ay, ang matagal na pong panahon, noong pa yung bata pa yan.
Oo. Eh, di ba kapag ka, siyempre, nag-ieskwela ka, kasama sa dinidevelop dyan yung personality. Personality development, yung marunong ka makiharap sa tao, makisalamuha sa kapwa.
Oo nga po siya, sabi ko may aral ka naman, bakit trabaho?
Oo. Papaano kung ikaw eh, papaano kung ikaw ay makatapos ng pag-aaral, paano ka apply ng trabaho kung mahiyain ka?
Yun nga po, kahit na anong pakiusap ko, sabi ka, kahit yung si Mark, sabi, ma, bakit mahiyaan masyado?
Di ba?
Ay, sabi ko, pasensya ka na, ma.
Kaya nga, nagtataka kami kung anong klaseng mahiyain nyo na college.
Talagang hindi, hindi naman, hindi naman nakipagharap sa akin.
College siya. O, tapos,
Ito nga ang mga kwan niya, oh.
paano ka, paano ka maghahanap ng trabaho?
Ah, ano ko, yun nga po eh.
O, useless yung pag-eskwela mo sa college kung Ang irarason mo lagi, kaya hindi ka makaharap sa tao dahil nahihiya ka. O paano ka maghahanap ng trabaho?
Ay sabi, sabi ko nga sa kanya, sayang pangganda mong yan kung ayaw mo makipagharap.
Oo, oo. May pinag-aralan ka, tapos may tsura ka, tapos ang rason mo kaya hindi ka humaharap sa tao is mahiyain. Pero dapat niya maintindihan, Tatay Jaime, na ito ay kahilingan ng mga tumutulong sa inyo, ng mga sponsors na nag, uh, nagmamahal sa inyo, nagsasakripisyo at uh, nagmamalasakit sa inyong mag-aama, no?
Yun po.
Dahil sa inyong kalagayan. Ang request lang nila, makita at makausap itong si Ashley. No, kasi ano't ano man daw ang mangyari, Tatay Jaime, hindi man sa hinahingi natin o hinahangad natin, no? Ah, alam naman natin ang sitwasyon. Ang mag-aalaga sa dalawa, itong apo niyong dalaga, si Ashley.
Yun po si Ashley.
Eh papaano ito hindi naman nakakausap, hindi naman nakakaharap. Kaya medyo nawawala na po ng gana yung mga tumutulong sa inyo po, Tatay Jaime.
Kaya nga eh.
Eh dapat maintindihan ni Ashley na kailangan po ninyo ng tulong
Salamat, Dudu.
Ay kailangan, kailangan.
ng, ng mga anak niyo pong si Tatat at itong si Christina.
Mm, mm.
Di ba? So, dapat yan ang maisipan ni Ashley, Tatay Jaime.
Yun po. Yun po.
Di ba? Pinaunawa niyo po ba sa kanya, Tatay?
Salamat, Dudu.
Ay, ma, ma, noon pa po yan, kahit na sinong vlogger dito noon kay Kako Kuya Bal, talagang hindi mapapara-para kahit na sino.
Kuya, Kuya, ito sati, ina, Kuya,
Paano yan, Tay? Tay Jaime, pakinggan niyo po ako. <coughs> Paano kung, tulad nga po ng sinasabi ko, nawawalan na ng gana yung mga tumutulong sa inyo, sa atin. Paano kung hindi na sila magpadala ng tulong? Paano na po magiging kalagayan nyo? Sa rason lang na ayaw humarap ni Ashley.
Ayun na nga po eh, kaya nga po kung ako ay nakikiusap dyan sa kung gusto mang pong tumulong sa akin, ay buong puso ko pong tatanggapin na kung ano man po ang kalagay, kalagayan kong ganito, na sana maunawaan po ninyo kung sakaling hindi po magharap ang aking apo na si Ashley dahil lang sa sobra po ang iya niya.
tatay, ang ila ko, oh. Ito sati, oh.
Ngayon, kung, kung, kung matutulungan pa po ninyo akong muli, na sana man po maunawaan niyo ako.
Kuya, Kuya, Kuya,
Sa akin na lang po, hindi dito sa aking dalawang anak na tutulong, tutulong po sa amin.
ito sati, oh.
At sana naman po ma makausap ko si Ashley na masinsinan para ganito ang kung, kung ka, maka, ma, ma, makita po nila, nakita po nila na ikaw ay marunong na makipag-usap sa kanila.
Kaya ako na po ang makikiusap sa inyo na sana po maunawaan niyo ako.
Opo. Opo. Sa amin, Tay Jaime, naintindihan ka namin, naunawaan ka namin. Pero siyempre, umaasa lang po tayo sa mga sponsors abroad, sa mga katuwang natin abroad, yung mga may uh, pusong busilak na nakakaunawa sa kalagayan niyo pong mag-aama, tumutulong sa atin.
Umpo, um, i, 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 is, i,
Tal.
Pero hindi po natin sila masisisi na magsawa o kaya mawala ng gana dahil yung kanilang kahilingan na makita yung
Mujas.
umpo,
yung apo nyo, makausap, kasi ang punto nila, tatay, kung sakasakali man po, uulitin ko, hindi man sa hinihingi at hinahangad natin, may mangyaring hindi masama sa inyo,
Mujas.
umpo.
ang mag-aalaga dito sa dalawang uh, ito, si Kitatat at kay Christina, ay yung apo niyong dalagang si Ashley. Kaya gusto nilang makita at makausap. O, di ba tay?
Salamat
Kaya hindi na din natin masisisi yung mga tumutulong.
Umpo, tama, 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 tama naman po. Tama mo naman po yung tumutulong sa amin na gusto naman nila na ma, ma, makita yung aking apo para matulungan pa lalo nila.
Yes, tama po. Mm-mm.
Eh kaya nga lang po yun ang problema ko. Hindi naman ako napag masyado makipag-usap sa kanya at ako hindi naman masyadong kwan sa ngayon sa panahon na ito na may ganito ang kuwan ko. Minsan hindi ko hindi ako maka, maunawaan ko sila.
Mm.
Kaya kung ako na po nga humingi na sa inyo ng pasensya. Kaya kahit na mamaya ang hapon alas siyete pagdating nila, kakausapin ko po para ma, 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 maintindihan niya na ako naman.
Para sa iyo at para sa dalawa niyang tiyahin at tiyuhin.
Kaya po, at para naman na makuha na, um, para hindi na
Kasi ang inaalala ko, Tatay Jaime, paano na lang kung hindi na sila magbigay ng tulong? Paano na po yung mga gamot ninyong mag, uh, mag-aama?
ay yun na nga po ang problema ko. Na ito lang ang nabubuhay ako dito sa gamot na ito.
Hmm.
Gaya ng nakaraan na dalawang linggo na pinadala ko nung ma- mabait na sponsor po ni Mark na binilan ako ng gamot sa loob ng isang buwan po.
Salamat sa Ngayon. Sige.
Mm-mm.
Dito.
Ay napakalaking bagay po sa akin.
Oh. E paano na lang tayo? Halimbawa, hindi na sila tumulong sa inyo, sa inyong mag-aama, kay Tatat at kay Christina.
Yun na nga.
Paano ang inyong magiging kalagayan dito? Di ho ba?
Ayun na, yun na nga.
Samantalang ang kanilang hinihingi lamang makita at makausap itong apo niyong dalagang si Ashley.
Umpo.
Kasi kung sakasakali daw, o eh, ulitin ko na naman uli, Tatay Jaime, may mangyaring hindi maganda sa inyo, Ang tulong, direkta kay Ashley.
Umpo, umpo. Umpo, yun na nga po, sabi ko sa kanya, umpo.
O, si Ashley bali ang magiging...
Binipi ko ko na po, umpo.
Oo, kaya ganun ang gusto nilang mangyari.
Naunawaan ko naman po, umpo, umpo.
Kaya gusto nilang makausap si Ashley.
Umpo, pabaya, pabaya mo niyo, Kuya Efren, ma, isang araw ngayon, kahit na bukas magbalik kayo dito, kakausapin mo siya po.
Opo. Opo. Kausapin po niyong masinsinan, tay. O, kasi kung mawawala po yung mga tumutulong sa atin, mga tumutulong sa inyo, saan na po kayo ngayon lalapit?
Umpo, iyon ang kailangan na po namin ng tulong.
Wala naman kayong kamag-anak na malalapitan. Ikaw na rin po ang nagsabi nun, tay, di ba?
Ayun nga po, umpo.
O, pati si Ashley, mamumroblema din.
Ayaw pa to, pagkain nila.
Yung, yung pagkain ninyo, o, di ba?
Umpo.
Saan kukuha ng makakain, di ba? At yung maintenance ninyo, gamot ninyong mag-ama. Kaya dapat maintindihan din po ni Ashley tayo, no?
Oo, ako na po makikiusap sa kanila, kay Ashley, na sana maunawaan niya na ako na ako na magkikiusap sa kanya na sana matuloy-tuloy na at makaumpo para matulungan ako na patuloy-tuloy ang gamot ko pong ito para mabuhay itong anak ko.
Mm po. Mm. Makausap siya. Kasi yun lang naman ang request ng mga tumutulong eh. Yes, opo. Wala na pati kayong gamot ay, no?
Ay, meron pa naman po sa loob ng kinsinas.
Mm-mm. Opo. Gamot nito ni Tatat, wala na rin.
Uh, wala na, meron pa po yan, sampu pa.
Mm. Isang linggo na lang yun.
Ayun, oo, ito, ito na lang po.
Mm.
Dalawang beses po ito na inom ay dapat makakuha.
Kaya nga po, paano yung pag si Tatat eh nawawala ng gamot, nalilipasan ng gutom, nagwawala, laking problema nyo rin.
Ay malaking malaki po, sobra.
O, kaya malaki ang magiging problema natin tay kung yung mga tumutulong sa atin, mga katuwang kaagapay natin sa abroad, mawawala, no? Kaya dapat maintindihan po ito ni Ashley, di ba tay?
Kuya.
Kung, kung maaari sana, Kuya Efren, na kung maaari, mag, magbalik kayo kahit bukas, sa
Kuya. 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 Kuya.
Opo.
linggo, ay linggo kahit
Opo. Sunday po tayo, balik ako ng Sunday ng hapon. Oo.
umpo para nandyan siya.
Kaya sige po, o para makausap natin.
Um, umpo.
Kuya.
Okay, tay, diyan niyo muna ito. Oh, bili na kayo ng pang-ulam niyo tay
Kuya.
Ay, salamat po, salamat.
ha. Oo, oo,
Kuya.
Salamat, Kuya.
Tates.
pang-ulam niyo.
Kuya Tates.
Pasensya ka na, Kuya Efren.
Mm, tatat, o tatat daw tay.
Kuya Tates.
Oo, oo.
Talagang gatas po talaga, wala na itong gatas.
Wala nang gatas. So, sige tay, sana pagbalik ko sa
Po talaga.
Unang sinaba.
Sunday, no?
Kuya.
Makausap ko na si Ashley at uh, makadala po ako ng mga kailangan niyo po dito. Ano tay?
Kuya.
Opo, salamat na salamat, Kuya Efren.
Mm, mm, mm.
Kuya.
Ano yun?
Kuya Dubong.
Ano yun? Ah, oh, sige, sige.
Dubong.
Sige.
Ano,
Bulong-bulong daw po.
Ga- gamot daw, gamot.
ano, oh, ano, ano, oh, ano, oh,
Mm. Oo. Mm.
Pasensya ka na kayo, Kuya Efren, kung
Oo. Oo.
oh.
sakaling nagsabi ako sa iyo na masiyahin, eh, talagang totoo naman po yun.
Oo.
Kaya lang, wala akong magagawa kundi pilitin siya na makausap po ninyo sa linggo.
Mm. Mm. Yes, tama po yun, Tay Jaime. Siguro naman si Ashley, tama po.
Para, parang tulong na niya sa akin na magtuloy-tuloy ang aking gamutan.
Tulong sa iyo bilang lolo at tulong naman sa dalawang ito bilang tiyuhin at tiyahin niya.
Mm. Umpo, umpo, umpo.
Ano po?
Malaking tulong magagawin ko po pag sa linggo.
Okay. Yes. Ah, sige tayo ha, alis na rin po ako.
Umpo, umpo, salamat.
Bili kayo ng ulam niyo ha.
Umpo. Mm.
Okay, okay. May bigas pa naman kayo, eh, no po? Mm.
Adula tayo baba.
Bye-bye, bye-bye.
Kuya, ito baba.
Maraming salamat po.
Oo, sige tay ha.
Ito tayo sa
Ayun nga po pala ni Kuya
Oo.
Davao. Kuya, kuya, kuya,
Efren yung meron naka, nakausap na ni kuwan nga, hindi nagharap talaga na, ay, ewan ko sa batang yun. Ay, umpo,
Paliwanagan mo rin tayo, no?
kuya, kuya.
papaliwanagan ko. Dahil na sa, yung humingi po sa kanya ng, ng ako ay humingi sa kanya ng tulong doon sa nagpadala po nitong gamot
Hmm.
Salamat.
na sana po ay ma, na makausap na siya.
Anay ko daw.
Ashley, eh, hindi naman po naharap.
Una oh.
Kaya
Kaya nga po.
Kuya,
ako na nag
Mm, alam ko tay, may gustong tumulong sa kanya sa pag-eskwela niya.
Meron nga po, yun na nga yung
Nawawala na po ng gana rin dahil sa ugali niya po, no? Pero sana makumbinsi niyo po tay, tulong niya po yun sa iyo, tulong niya rin po sa tiyuhin at tiyahin niya, no? Kay Christina at kay...
laki, lalong malaking tulong po sa akin.
Tama po. Mm-mm. Kasi napakalaking problema kung mawawala po yung mga tumutulong sa atin.
Opo, isang-isa na.
Sino na lang po ang tutulong sa inyo? Sabi niyo po, wala kay kamag-anak na pwedeng tumulong sa inyo.
Opo. Ayun nga po ang unang-unang kong kuya, kung siya ay makapagpatuloy ng pag-aaral nga po niya. Kaya yung tumutulong sa kanya, hindi naman siya ay ayaw naman tumarap.
Tama po. Nawawala ng gana. Kore, nawawalan po ng gana, tay.
Paano nga? Umpo, umpo.
Mm-mm.
Kaya pasensya na kayo, Kuya Efren. Ako na po magpapakuan sa kanya na maka, umpo, umpo.
Mm. Sige po. Balik po ako ng Sunday, tay. Okay. Alis na po ako, Tay Jaime, ha?
Umpo, salamat po.
Okay, ingat kayo. Tay, ingat kayo. Mm.
hello. Oo.
Yan. Diretso na tayo ng simbahan ni Poong Nazareno. At least nakausap na natin si Tatay Jaime. Sana makumbinsi niya yung apo niyang dalagang si Ashley para magtuloy-tuloy yung mga tumutulong sa kanilang mag-ama. Kasi malaking problema kung uh, hihinto yun, wala nang tutulong, napakalaking problema po nila yun, mga katuwang.